Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Agriculture o DA at ang National Irrigation Administration o NIA na tapusin agad ang pagtatatag ng irrigation facilities at iba pang supporting structures nito. Ayon kay Pangulong Marcos, kailangan makumpleto ang lahat ng water-related projects hanggang sa April 2024 bilang paghahanda sa epekto ng El Nino. Ano nga ba ang maitutulong ng irigasyon upang mabawasan ang masamang epekto ng tagtuyot? Tara, alamin natin. Tumutukoy ang irigasyon sa pagsusupply ng kontroladong dami ng tubig sa lupa na makakatulong sa paglago ng mga pananim. For over 5,000 years, itinuturing na itong mahalagang aspeto ng agrikultura. Nung una, ginawa ang BSRIP upang palakasin ang produksyon ng palay sa Nueva Ecija na kilala rin bilang Rice Bowl of the Philippines. Pero ngayon, mahalaga na rin ito upang mapigilan ang paglala ng epekto ng El Nino. Tinatayang aabot sa 500